Hi guys, maingay kasi nandito kami sa tricycle ni Taray C. Kasama ko si Inay Cleo, guys. Mamimili na po kami doon sa mga nanalo sa ating Christmas raffle. Ayan, congratulations sa lahat ng nanalo! Excited na kami mamili. Bibilhan namin kayo ng tuyo, asukal, asin, ganon. <laughs> Yeah, mamimili kami ngayon guys ng Noche Buena package nila. Kasi busy na kami guys. Mag-out of town ako mag-isa. Yay! Okay lang, Nay? Mag-out of town, mag-out of town ako mag-isa?
Oo.
Okay. Aalis ako guys ng 2 days. Bye!
Dahil excited na nga kaming mamili, nandito na kami guys. Alam nyo talaga, totoo lang, busy pa rin talaga ako ngayon dahil Christmas party pa ni Zamira. Pero nga dahil dumating si Ate Angel, siya na muna yung sumama kay Zam. And kami naman ni Inay ang magkasama ngayon dahil nga para bukas makaalis kami. So pupunta kami ng Batangas tomorrow. And anyway guys, ayan, mag-start na tayo dahil 10 nga yung nanalo. So kailangan natin gawin lahat na tig sa 10, o diba? So ayan, mabilisan na lang guys yung ginagawa namin. Kumuha na rin kami ng pang spaghetti sauce. Syempre kailangan natin ng 10 pieces na tig 1 kilo na para sa ating pasta. At ayan na nga si Inay, o diba? Dahil nga wala nag-a-assist sa amin dito, mag-aala Spider-Woman na yan, o diba? Kapit lang siya ng kapit at tungtong ng tungtong. Makikita nyo rin sa huli guys na talagang ako, nag-ala Spider-Woman na rin ako. Wala nga lang akong tagahawak ng camera kaya hindi nyo nakita kung paano ko abutin yung oil, my God. At ayan na nga, o, kompleto na. Dukot pa siya ng dukot dahil kulang pa ng dalawa. Sabi ko nga, bumaba na. At baka may makakita pa nga sa kanya doon, ipagtawanan siya dahil siya ay nakasampit na doon sa taas. Kumuha na rin kami guys ng toyo, o diba? Datu Puti lang ang sakalam, beke naman. Anyway guys, magagamit nyo yan para sa ating pangpapansitin. So, dinagyan ko lang naman kayo guys ng mga konti-konti lang naman guys na grocery na kahit papano is makatulong sa inyo, na konti na lang yung idadagdag ninyo para sa inyong panghanda sa Noche Buena. Kung pwede nga lang, napadalhan ko na rin kayo ng giniling para sa spaghetti, ay ginawa ko na. Pero guys, masisira po yun. Ganun na rin yung mga gulay. O diba, dalas-dalas na kami at kailangan kong dagdagan ito. Nakakatuwa nga ito, o. Meron pala siyang kasamang mayonnaise. Ayan. O kung gusto nyo magsopa sa Pasko, kayo nang bahala at lalagyan natin ng condense. Baka gusto nyo rin gumawa ng buko salad or kahit ano man na dessert. So meron na kayong mga ganito. Guys, ito po, pasasalamat ko lang sa lahat ng mga nakijoin at sa lahat ng mga nag-entry para po sa ating raffle. Sabi ko nga sa inyo guys, hindi hadlang kung ako man ay nagkasakit, kung ako man ay na-hospital, basta alam ko na kaya ko, ibabalik ko yun sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ayan, nabubulol na nga ako guys dahil hindi pa rin talaga ako sanay magsalita ng mabilis or tuwid. Dahil nga, ewan ko siguro dahil nga nung pagkaka-mild stroke ko, naapektuhan din yung aking dila. So, Pero okay lang din naman, hindi naman ganun kalala. At ayan na nga, kita-kita nyo naman kung ano-ano na rin ang mga pinaglalagay namin ni Inay dyan para lang syempre kahit papaano pandagdag. At ayan na nga ang mantika, nakita nyo naman, 'diba? So Diyos ko, nag-aala Spider-Woman talaga ako bago ko maabot yon. Ang hirap din pala talaga pag wala kang kasama. <laughs> Joke lang. Ayan, kasama ko naman si Inay, kaya lang nagkahiwalay nga kami dahil may hinahanap siyang iba kanina. At ito guys, nagbabayad na po ako. Ayan, sinamahan ko na rin ng kape guys. Baka naman kayo ay mamroblema sa kape tuwing maga. <laughs> After nga namin dito sa Sholan guys, pumunta na rin kami dito sa bilihan ng box kasi nga yung iba papadala namin sa malalayo. Kaya kailangan talaga nakabox siya ng maayos.
Hello guys! <laughs> Ayan, kararating lang namin. At bumili na kami ng box para sa inyo. Siyempre, pinaghiwa-hiwalay muna ni Inay kung ano yung mga para sa inyo. Then after nyan, ay ibabox na rin namin sila. And si Ashley, dahil yung hiniling niya lang is pang Graham. But then, syempre, dinamihan ko rin naman. Nag-request din siya ng t-shirt and perfume. Syempre, papasok ko na to sa kanya dahil tinuturuan niya si Nana. Thank you so much. Ayan guys, wait lang kayo. Tatapusin muna namin to at mamaya magpapak na kami. Ayan, sa mga nanalo po, ayan, pantay-pantay lang syempre kayo. Kung anong meron ng isa, meron din ang lahat. So, ayan, congratulations again. Ayan, sa mga gustong manalo, syempre, manood lang kayo lagi ng live. At saka, lagi kayong mag-entry sa ating mga raffle. Ganon. Huwag po basta magsasabi, nakasali ba ako dyan? Kung wala ka namang entry, di wala ka nito. O, di be?
At itong alaga nga ni Zamira na si Gwen, habang nagpapak ako, Diyos ko po, sumaksak na dito sa akin. Laging gusto niya natutulog siya sa lap. Sabi ko nga sa kanya, umalis-alis muna at baka maisapaw ko siya sa sinaing mamaya sa sobrang pagod ko.
Guys, galing na kami sa bayan. Akala namin sapat na to. Yan, nailagay na namin sila sa kanilang mga box. Pero dahil kulang pa, babalik kami ng Dolly. Dolly ba yun, ay? Yes, babalik kami. Ang ganda pa dito, oh. Oh, di ba? Oh, umulit pa. <laughs> Ayan, guys. Bibili kami, may bibilhin pa ako sa Dolly kasi nakukulangan ako. Gusto ko yung pagbukas nyo, yung talagang surprise. Ayan, guys.
Pang ano, pang bagong taon isang taon.
Oo nga, ayan na for now. Pero, hindi ko na bivideohan mamaya kasi gusto ko, pag open nyo ng box nyo is, syempre makikita nyo na agad itong mga to. Ah, okay, meron akong Oreo, meron akong ganon. So later, ayan, magdadagdag ako dito at hindi nyo na makikita. Pagbukas nyo na ng box nyo, doon nyo na siya makikita. Bye! Ah! Diba, haggard na haggard lang ako. My God. Hinihintay ko lang si Buboy at aalis kami. So, ayan lang guys. I love you so much. Don't forget to follow my page. Syempre, kung gusto nyong manalo. Ayan. Hindi naman sapilitan guys. Pero, pinipilit ko kayo ngayon. I-follow nyo na ako.
Pagdating na nga namin dito galing Dali, my God, ayan, pagod na pagod na kami kasi nga masyadong malaki yung box kaya talagang inayos muna namin siya ni inay para magkasya, naiiyak na ako sa gutom. Syempre guys, dahil nga hindi ko rin naman matiis na hindi ko ipapakita sa inyo, ayan guys, so yun, ang dami-dami ko lang dinagdag talaga na sana mag-enjoy kayo at sana maging merry ang Christmas ninyong lahat. Yun lang guys, at sana maging happy din ang ating New Year.